Tita L, ako po si Daph, 30 years old from Cavite. High school po ako noon, Tita L. Magkatabi kami. Sa classroom ng crush ko. Marami po talagang may gusto sa kanya, kaya naghanap na lang ako ng ibang ika-crush. Nung college na, nagulat po ako na doon din siya nag-aaral. Nagkita po kami at nag-smile ako pero hindi niya ako pinansin. Fourth year po noon at nagbabasketball sila kasama ang mga friends niyang malapit sa bahay o malapit sa bahay ng tiya ko. At lahat po ay nakatingin sa akin. Nakareceive po ako ng isang text message at siya nga ang nag-text sa akin. OMG. Para ikwento po ng buo yung kanyang lovestory, makakausap po natin si Daph ng Cavite. Ayan. Good evening, Daph. Andyan ka ba? Shout out!
Hello po, Miss Laila.
Okay, Daph, ilang taon ka na nga ulit?
30 years old po.
30. So, kumbaga, nagbabalik ala-ala ka na lang ngayon. Tama ba?
Opo.
Okay, sige.
Yes po.
Oh, so, eto ay college ka noong nag-text siya sa'yo.
Opo, fourth year college.
Fourth year college. Uso na ba messenger nung fourth year college ka?
Ano po, hindi pa masyado po eh. Parang sa text pa lang po kami nun.
Text pa lang. O, ano naman yung nilalaman ng text at nakatingin silang lahat sa'yo?
Ano po, ang sabi niya lang, ang una niyang sabi sa akin ay, "Hi."
Hi. Ano naman ang reply mo?
Ang sabi ko po, ano, "Hello, kayo ba yung nasa court?"
Oh, paano naman niya nalaman yung number mo?
Ano po, kasi sa Facebook po kasi dati nakalagay po kasi yung number, di ba po? Parang hindi ko pa alam paano i-private, ganun.
I-private.
Opo. So nakalagay po siya sa Facebook.
Grabe. Ang dami siguro tumatawag sa'yo kung sino-sino rin nun, ano?
<chuckles>
Okay. And then, oh, nag-hi, hello kayo. Tapos?
Nag-hi and hello po kami. Tapos syempre ako po nagulat ako syempre kasi sabi ko, oh, sabi ko, sino siya, ganyan. Sino ka, ganyan. Sabi niya, ito ako si Alex, yung schoolmate mo nung high school, pati nung college.
Oh.
So, yun, bali, syempre kinikilig, ganyan. Kasi sabi ko, yung crush ko to nung ano nung college, nung high school ah. Tapos hanggang sa, ano na po, nagsunod-sunod na, nagchat-chat na kami. Kasi ano po yun eh, November 17, 2012.
Mhm.
So, nag-chat-chat po kami, ganyan. I mean, text. Tapos, December. Nung nag-December na po, Magsisimbang gabi noon, inaya niya ako.
Oh. Wow.
Kaso po, oo po. Kaso ano po ako, bale, Baptist Christian ako pero nagsimba ako. As in,
Ulit, ulit, sorry. You were baptized as Christian, but you went to the Simbang Gabi of the Roman Catholics.
apo. Opo. Opo.
Okay.
Tinapos ko siya para lang, alam niyo, para lang makasama siya.
Okay. Okay. Pero alam ba niya that you are a Christian o hindi?
Nung una po hindi niya alam.
Uh-huh.
Tapos ayun, nalaman niya din po. Tapos, opo, nalaman,
Eventually. Nakailang simbang gabi ka, te?
natapos ko po, <laughs> Miss Shaila. Tinapos ko po, <laughs> kasi inaabangan ko rin yung paghahawak ng kamay doon.
Oh, gusto mo yung ama namin. <laughs> Gusto mo yung ama namin, ha?
Opo. <laughs>
Okay. So 9 days kayong nag-holding hands sa ama namin. Yun ba yung lagi mo nilulook forward?
Actually, yun po talaga. Yung parang doon po ako kilig na kilig kasi suportado pa ako ng pinsan ko, ganun po.
Ah, eh, syempre pag nagpi-peace be with you din, nagtitinginan kayo sa mata. Di ba nagkakasulyapan kayo para magsabi ng peace be with you? Doon ba hindi ka kinikilig?
Ah, kinikilig din po lalo. Siyempre, hawak mo na yung kamay tapos sabay may peace be with you pa. Parang nakapag-almusal ka na, nakapagtanghalian, nakapaggabihan ka pa.
<laughs> Buti nung sinabi niya sa'yo, peace be with you, hindi mo sinagot love you too. Ay, sorry. Buti hindi ka napaganon, hindi? Hindi naman.
Hindi pa naman po. Pero parang malapit na.
Okay. Eh so 9 days, no? 9 days kayo nagsimbang gabi. Di syempre natapos yun December 24.
Opo, December 24.
Oh.
And then naging kami po December 27. Kasi sabi ko, ano kaya, sige, tayo na.
Oh.
Tapos, okay, gano'n na po siya.
Talagang ganun lang. <laughs> Sige, tayo na.
Kasi,
Ganon, ganon. Wait, sandali, ibig sabihin, nanligaw ba siya o hindi?
oo, gano'n po.
Kasi niyaya ka lang.
Naligaw po.
Na,
Naligaw kasi every night ng mga December, mga start ng November, lagi na po siyang pumupunta sa bahay ng tita ko. Kasama niya yung mga friends niya.
ah.
Ayun.
Every night ng December.
Oo, ayun po, opo. Every night ng December.
Tapos, nagsisimbang gabi pa kayo? Madaling araw kayo nagsisimbang gabi?
Opo. Opo, gano'n. Puyat-puyatan po ang mga puso.
Grabe. <laughs> Kamusta naman ang eye bags mo? Maganda ka pa rin nung time na yun.
Ganun po, di ba pag in love, maganda pa rin.
Maganda ka pa rin.
<laughs>
Blooming, blooming ka pa rin nung time na yun, ha? Oo.
Opo, alam niyo po yan.
<laughs> Okay, sige.
Char!
So pagkatapos nung naging kayo December 27 of 2012?
Opo, 2012 naging on po.
Okay, so December 27, 2012, kayo ay fourth year college nun.
Opo, fourth year college.
Oh, so ano nangyari after?
Tapos
After no, nakagraduate na ba kayo agad after fourth year o kinailangan? Kasi di ba ibang course, may fifth year, pag medicine, mas matagal.
opo.
Oh.
Eh, ako ano po, nakagraduate na po kasi patapos na din po yun kasi December, 'di ba po? Bale 2013 grumaduate na po.
Mhm.
Then nagtrabaho kami na okey. Masaya po kasi yung relationship namin, yung parang tipong, nag-aaway pero yung sobrang minimal lang po. So, parang ang pinaka-lowest down lang po ng relationship namin nung mag-training na siya para maging ano, maging sundalo.
Ah, okay. Ano ba ang course mo nung college ka?
Ano po, teacher.
Eh siya naman?
Criminology po.
Ah, kaya talaga siyang ano, papasok as ano, as a sundalo.
Opo po.
So ano yun, nag-PMA siya o PNPA?
Kasi hindi po. Nag-ano po siya, nag-ano po siya sa Philippine Air Force. Sakto po kasi may ano po nun, may applyan sa Philippine Air Force.
Bongga. So piloto, pinagpiloto siya?
Hindi po siya nagpiloto kasi marami naman din pong ano, pag ano ka, nasa
Nasa PAF.
enlisted po, opo. Opo, enlisted personnel po.
Okay. So sabi mo nga, 'di ba, isa sa mga medyo naging lowest points ng relationship nyo, yung dalawa, ano na ang pangalan?
Ah, po.
Ni Boylet, ni Kuya Bells.
Opo, Alex po.
Ni Alex. So, sabi mo nga, 'di ba, ang isa sa mga pinakang lowest point ninyo ni Alex is when he entered PAF, nung nagte-training siya bilang sundalo na ng PAF.
Opo. Opo.
Ano yun? Nag-away ba kayo? Nag-LDR ba kayo? Muntik na ba kayong magkahiwalayan? Ano yung nangyari?
Opo, ganito po kasi yan, ano, Laila.
Mm.
So, syempre, training.
Mm. Oh.
Iniwan niya po sa akin yung phone niya.
Oh.
So, yung phone niya nasa akin. So, walang communication.
Oh.
Ganun po yung nangyari. So, syempre, ako, miss na miss ko siya, ganyan. Lagi akong may ipapasok nga ako nun sa work, ano eh, bangag na bangag ako. Tapos, for the iyak pa ako nun. Sabi ng mga ano ko, ano nangyari sa'yo?
Mm.
Ba't lagi umiyak? Sabi ko, kasi, ano, syempre, nasa training na siya, ganyan. Tapos, ano, one time po, parang, ano kasi po sila eh, September sila nag-jump off. September, October, November, December, January, February. February po yung ano nila.
Mm.
So, nakatawag siya ng mga first week ng February sa nanay niya. Tapos ako nagtataka ako, bakit sa akin walang call?
Mm. Mm.
So, ang iniisip ko, baka may iba na siya.
Ay, nagduda agad. Nag-assume agad ang ate ko. Oh.
Kasi sabi ko, bakit ganun? Sa akin wala. Tinanong kaya niya ako. Tinanong ko si nanay. Sabi ko, Nay, kamusta na po siya? Hinanap niya ba ako? Sabi niya, hindi, mabilis lang yung tawag eh. Ah, ganun po.
Parang tumakas lang gano'n, oh.
Sige po. Opo, ganun. Tapos sabay di, yun na.
Oh.
Tapos yun, syempre nakalabas na po siya, di ba? Nung paglabas nga, ayun, nagkita kami. So, iyak-iyak siya, iyak-iyak kami dalawa. Tapos, tinanong ko siya, sabi niya sa akin, bakit hindi daw ako nagre-reply? Kasi ang dami niya na daw sa akin text. Yung mga, kasi po pag nandun ka sa training, syempre bawal po yung phone.
Oh.
Nakikisuyo lang po siya.
Oh.
Nakikisuyo lang po siya sa kung sino po yung pwede niyang magsusuyuan na merong may phone.
Ah, eh
Tapos, nagte-text pala siya dun sa dati kong number na, which is, hindi na okay yung number na yun.
nagpalit ka.
Ang ginagamit kong number, yung cellphone niya, kasi yun po yung okay. Kumbaga sa akin niya po iniwan, di ba?
Oo.
Yun po. So, ang iniisip niya naman sa akin, baka may iba na rin ako.
Ah, so parehas pala kayong naging asyumero at asyumera. Pareho kayong ano, oh, tapos?
Okay. Tapos, ayun po, ayun naman po yung kwento na parang, hala, ano ba yan? Iniisip namin dalawa, parang, ano kami, parang ang lungkot-lungkot namin, yun naman pala, wala naman palang ganon. So, ganun po yung nangyari.
Oo.
So, 2015, 2016 po.
Anong year 'to? 2015 to 2016. So medyo 2014 na ngayon at medyo matagal na rin 'yan, 'di ba?
Opo.
4, 8 years na, tama ba?
Opo. Po.
Oh, so fast forward tayo, naging sundalo ba si Alex?
So, eto. Opo, sundalo naman po siya hanggang ngayon.
Ah, ano 'yun?
Yan din po.
Nakadestino ba siya sa ibang lugar?
Nasa Villamor lang po. Villamor pa.
Ah, ay sharay. Oh, okay.
Opo.
So, fast forward to 2024, kamusta ang relasyon nyo ngayon dalawa?
Kakakasal lang po namin itong linggo.
Wow!
Opo.
This Sunday? Ito lang?
Opo. Kasama po namin yung friend ko na si Bulak Carl.
Kaibigan mo, ano, kasama niyo yung friend?
Kasama ko yung friend ko na si Bulak Carl Alcazar, yung nag-recommend
Ah, yung kaibigan siguro ni Michael yon.
po.
Ay, ang galing.
Opo.
In fairness naman. <laughs> O, di ba? So, ilang years kayo? 20, 12 years din.
Opo, almost 12 years. Kasi, ayun, opo. 2012, opo. 11 years. Tapos sa December kasi dapat pang 12 years na.
First boyfriend mo?
Hindi ko po siya first boyfriend. Hindi ko po siya first boyfriend.
Eh, ikaw?
Hindi din po, parang pangalawa po ako.
Eh, siya?
Pangalawang girlfriend niya po ako, pero ako po, hindi ko po siya first boyfriend.
Pang
Meron, Siguro po pang lima or pang four.
Wow! So nakarami ka na rin pala <laughs> bago mo siya naging jowa. <laughs> Okay. So ano naman yung lesson na maaari natin matutunan dito sa napakang bonggang lovestory ninyo na tumagal ng 12 years bago kayo nagpakasal? Ano ba ang sikreto para hindi nag-aaway ang mga magjojowa?
Kasi po talaga kami as in parang ano, masaya lang po talaga. Ay yung hindi ko po alam eh, pero simula po kasi nung nakilala ko siya hanggang ngayon, yung ano po, yung love niyo lang po talaga yung isa't isa. Yung parang masaya ka lang, parang mabanggit pa lang yung pangalan niya, masaya ka na. Yung ganun po.
Wow, ganun talaga. May kilig pa rin. Paano ba napapanatili ang kilig na yan kahit nalagpas 10 taon na, Mars?
Oo naman po. Opo, as in ganun pa rin talaga yung nararamdaman ko. Parang wala talagang nagbago. Hindi ko alam ba't ganun eh. Kasi pero ano, alam mo yung ang saya mo kasi pinakasalan mo yung high school crush mo.
So I married, so
Oh, di ba? Ako yung nagwagi.
ikaw ang queen, no, hindi ba? So kumbaga, kung may title sa pelikula, I Married My High School Crush, ganon.
Opo. Opo, opo, as in.
Nalaman ba niya na crush mo siya noon?
Crush, hindi niya po alam kasi nga ano, parang ang hirap naman sabihin na ay crush kita kasi nga suplado type siya eh.
Hindi, I mean, nung kayo na, sinabi mo.
Ay oo, alam niya na po. Alam niya po. Alam niya na.
Pero nung college kayo na nag-text siya sa'yo, ano yun? Because he likes you na? O nalaman nga niya na may crush ka sa kanya?
Ay, ano po ang nangyari? Bigla, nung nakita niya daw po ako, ang sabi niya sa akin, parang na-mesmerize po siya. Parang, wow, ang ganda, parang ganun.
Nagka-twinkle-twinkle ang mata niya, ganon.
Ayun, ganun nga po, malaking check.
Pinana ni Cupido. Oh.
Ganun nga po, malaking check.
Samantalang nung high school ne, hindi ka man lang napansin?
Kasi ano daw, ganito kasi yun ma'am, parang ang ano kasi Miss Laila, that time, ano kasi siya, parang hindi siya yung matangkad na guy. Eh ako kasi ano, parang mas malaki ako sa kanya. So, nung high school, hindi niya preferred yung mga mas matangkad sa kanyang babae.
Ah. So, nung college, mas tumangkad na ba siya sa'yo?
Ganun po yung ano. Eh, opo, ganun, malaking check po.
Hmm.
Kaya nung ano, nung college, syempre di ba po parang late ang ano, minsan ng lalaki.
Oh.
Minsan parang ang liit pa nila, tapos tayo na, malaki na.
Oo.
Parang ganun po yung nangyari.
Oo.
So parang hindi niya prepared yung mga ganun.
Ah. Ah, okay. So medyo ano na siya nun, baka nakarami na siya ng margarine.
Opo ba?
<laughs> Tsaka you know, the things that you do during summer, baka.
Medyo carrier na po siya.
<laughs>
Opo.
<laughs> Di ba? Anyways, sige, Daph, maraming salamat sa pag-share ng kwento mo. And ano na yung next? Now that you're married, ano na ang ano mo? Ano na ang susunod na kabanata ng buhay nyo? Di dapat, ano na, baby na.
Actually, Miss Laila, eto kami ngayon, nasa honeymoon phase.
Ay, bakit nag-uusap tayo ngayon? Baka mamaya may ginagawa kayo, istorbo pa ako sa inyo.
Ay, hindi, eto katatapos ng cherry.
<laughs> Katatapos nyo lang ano, sige.
Ano ba? Ano ba yan, Miss?
<laughs> Hindi, baka katatapos nyo lang kumain.
Katatapos na kumain, Miss Laila.
O, yun nga. Baka kasi katatapos nyo lang kumain dahil 9:27.
So, talaga, Miss Laila.
Oo, di ba? So anyways, dahil nasa honeymoon nga kayo ngayon, enjoy your honeymoon.
Oo.
Hindi na namin kayo abalahin. Pero nandiyan ba si Alex?
Opo, nandito siya.
Isang hello nga dyan, Alex!
O yan, salita ka na, bro.
Hello po, Miss Laila. Magandang gabi.
Nax. Hi, sir. Ayan, mabuhay po ang mga sundalo na kagaya nyo. <laughs> Holiday ngayon dahil sa inyo. <laughs> Di ba? Sir Alex, congratulations ha.
Thank you so much po, Miss Laila.
Ayan. And sana, katulad ng fairy tale, you and Daph will live happily ever after.
Opo, Miss Laila, i-like niyo naman yung mga ano namin. <laughs>
Ano? Ano, ano, ano?
Hindi, joke lang po. Maraming maraming salamat po, Miss Laila.
Salamat din. Baka may gusto kayo i-shoutout.
Shout out din po sa aking friend na si Bula Carl Alcazar at saka sa aming magaling na <laughs> photographer, G Creative po.
Ayun, ang G Creatives. Okay, sige.
Ako.
Thank you, Daph. Ingat!